Ang tamis naman ng bagong ayuda mula sa KimPau. Matapos maglabas ng larawan ni Kim Chiu na tila nasa isang event, spotted si Paulo Avelino na nakatayo at tila hinihintay si Chinita Girl. May pagsundo na naganap. Ramdam namin lahat na may date sila ngayon. Busog na busog sa panibagong ayuda. Parang kanina lang ay may larawan na lumabas na magkasama sila sa isang clinic. Hindi na talaga mapaghiwalay. Gusto laging magkasama. Nabighani na talaga sa kagandahan ng aktres. Hindi naman kasi ito mahirap mahalin, napakamasayahin na tao kahit may mga dinadalang problema, ay hindi ito naging hadlang o nagiging hadlang sa kanyang pagngiti sa maraming tao. Maraming saludo sa pagiging matapang niya. Non-stop ang pagdami ng mga humahanga. Kaya itong si Paulo Avelino, imposible na hindi pa ito nagkakagusto kay Kimmy. Sa bagay, inamin naman niya na ultimate crush niya noon pa ito at gustong makasama sa trabaho. Ang bilis ni Lord, kahit napakalabong mangyari, basta will niya, ay nangyayari talaga. Hindi lang basta magka-work ang KimPau. Naging love team pa sila at dinudumog kahit saan man dumayo. Ewan ko na lang kung hindi pa sila magkatuluyan in real life. Mahal namin ang KimPau, forever supporters. Hindi magbabago, laging magiging matatag para sa KimPau.